Public apology o libel case. Wilbert Tolentino, pinalagan ang mga paratang umano ni Xian Gaza. Sa pamamagitan ng kanyang abogado, pinabulaanan ng talent manager na si Wilbert Tolentino ang mabibigat na akusasyon umano ni Xian Gaza kung saan pinapili pa itong agad na magpahayag ng public apology o harapin ang legal na rekurso. Isang Facebook video ni Attorney Toto Causing ang buwelta ni Wilbert nitong Martes kasunod ng umano'y malisyosong mga paratang ng online personality. Dito, itinanggi ng abogado ang umano'y mga ilegal na operasyon ng kanyang kliyente. Matatandaang sa blind item ni Xian, nabanggit nito ang umano'y leader ng credit card fraud at online scam syndicate.
A mastermind, a leader of a credit card fraud and online scam syndicate.
Depensa ng kampo ni Wilbert, nagbebenta umano ng website at sa pamamagitan ng membership fees nakalilikom ng kita ang negosyante. Pinabulaanan din ng abogado ang umano'y extortion at mga opisina umanong sangkot sa operasyon nito. "Nasaan ang ebidensya mo?" mariing tanong ni Causing. Sinunog din ng abogado ang ibinahaging 2020 news story ni Xian ukol sa umano'y pagkakasangkot ni Wilbert sa isang cyber operation sa Isabela. Aniya, fake news umano ito na pinatunayan ng Santiago City Prosecutor. Hamon ngayon ng kampo ni Wilbert sa online personality, bawiin ang mga pahayag at humingi ng apology sa pamamagitan ng isang live broadcast. Kung hindi, tila desidido namang magsampa ng libel case ang talent manager laban kay Xian. Nauna nang itinanggi ng online personality na si Wilbert ang pinatutungkulan ng kanyang viral na blind item. Wala pa naman tugon si Xian Gaza kung magpa-public apology ba siya o haharapin niya ang ikakaso ng kampo ni Wilbert na libel case.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!